Hi guys! For today's video, mag-ihaw tayo ng tilapia. Yan guys. Ito, may nalagay na ako isang tilapia. Ilagay na natin to lahat. Yan o. Yan, ang laki nitong isa. Sunod-sunod na yan guys para sabay-sabay na sa luto yan. Yan. Yan o. Oh, yan o. Ah, ang ganda. Yan guys, samahan nyo ako mag-ihaw. Baliktarin na natin to guys. Yan. Oh, ang ganda ng pagkakaihaw guys, oh. Parang pesta. <laughs> Yan. Yan guys, luto na po ang aming inihaw na tilapia. Yan, oh, ang ganda ng pagkakaihaw. Yan guys, ano pang hinihintay nyo? Tara po, kain na po tayo. Kuha na rin po kayo ng pagkain nyo. Pasabay nyo po kami. Yan guys, thank you for watching. Bye-bye. Yan o.